Tanging ikaw ang gusto sa paggising ko sa umaga. Sa damdamin at isip ko, dala mo ay hiwaga. Tanging ikaw ang sagot sa puso kong naulila. Mula ng buhay ko, dahan-dahang tumitila. Ayan na. Natuyo na yung ano, yung tinatawag na damo. Ayan o, tuyo na siya. Pero yung gitna, meron, may tira. Ito, oh, ayan, tinatawag na talahib at napier. Yun. Ang mga ano, kinain ng uod. Ayan. Ganda pa rin pala ng camera nitong ano, itong pangalan nito, Realme. Ayan, oh. I-zoom. Oh, diba? Medyo malabo na pag naka-zoom, ayan, oh. Yung coconut trees, ayan, kita pa naman yung buko pero medyo maano na, malabo na. Ayan, oh. Kasi ganyan yan eh, hilahan. Oh. Hila, hila. I am Harry, 'di ba? Harry. Harry Gagarin Morsev, 'di ba?
Yung bato. Yun. Yun ang bahay. Ay, the floor. Ayan. Ang laki niyan. So, Marilyn, ito ang aking lugar. Ayan.